Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayong araw tututukan natin ang naging matapang na paninindigan ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez kaugnay ng biglaang pagsasara ng San Juanico Bridge. Ayon sa kanya, tila walang sapat na konsultasyon at kulang na kulang sa transparency ang gobyerno sa desisyong ito. At habang may mga supporters umano na tila'y pinagtatanggol ang desisyon ng national government, may punto nga ba sila o baka naman tinatakpan lang ang pagkukulang? Noong May fifteen, sinara ang San Juanico Bridge sa lahat ng sasakyang may kargang lagpas tatlong tonelada. Rason daw, maintenance and repairs para sa public safety. Pero ang tanong ni Mayor Romualdez, nasaan ang feasibility study? Nasaan ang detalyado at maagang abiso sa mga L G U? Sa kanyang pahayag, tila'y pinahihiwatig niyang nagulat ang lokal na pamahalaan sa desisyong ito. Ang masaklap pa, maraming small businesses sa Tacloban at Samar ang tinamaan. Logistics, food supply, tourism, at daily transport. Dahil dito, idineklara na ng lungsod ang state of emergency. Hindi dahil sa bagyo, kundi sa epekto umano ng kapabayaan sa koordinasyon. Ito ang mismong sinabi ni Mayor Alfred Romualdez sa kanyang video post. I feel it is the duty of the national government to inform the public and tell them exactly who made the study, what the study says exactly, anong extent ng damage at gaano katagal nila gagawin talaga itong tulay nito. Wala po siyang binato o siniraan. Ang hinihingi lang niya, tamang impormasyon. Bilang mayor ng isa sa mga lungsod na direktang apektado, karapatan niya at ng kanyang nasasakupan na malaman ang plano. Lumabas umano sa social media ang isang post na tila nagsasabing hindi na raw kailangang ipagbigay alam lahat sa L G U kung emergency situation ang rason ng closure. Imbes na magreklamo, sana raw makipagtulungan si Mayor. Hindi raw ito panahon ng pamumulitika.
Kung totoo ngang may ganitong banat, abay parang ginagawang parang sagabal pa ang local government. Sa panig ni Mayor Romualdez, hindi siya kumontra sa pagkukumpuni ng tulay. Ang punto niya, bakit walang sapat na paliwanag? Ang epekto ay konkretong nararamdaman ng mga tao sa Tacloban at Samar. Bilang local chief executive nga raw, karapatan niyang magtanong kung may plano ba talaga. Sa panig ng mga umano'y supporters, public safety raw ang dahilan. Valid naman. Pero sa emergency situations, hindi ba mas lalo kailangan ang mabilis at malinaw na koordinasyon sa L G U? Parang ang dating, basta gawin na lang namin to, sumunod na lang kayo. Eh paano ang logistics? Paano ang kabuhayan ng mga tao? Ang issue rito, hindi lang kung may sira ang tulay. Ang mas malaki ay kung paano ito ipinaliwanag o hindi ipinaliwanag sa mga taong apektado. Hindi ito ordinaryong proyekto. Ang San Juanico Bridge ay simbolo ng koneksyon ng Eastern Visayas, ng Samar at Leyte. Kapag ito ay isinara, malaking epekto ito sa buhay ng libo-libong Pilipino araw-araw. Kaya may saysay ang tanong ni Mayor Romualdez. Hindi ito pagkontra. Ito ay pagsingil sa responsibilidad ng transparency at malasakit. Sa totoo lang, kung may feasibility study talaga at maayos ang plano, edi ipakita. Wala namang problema kung may maayos na paliwanag. Kung may mayor na nagsasalita hindi dahil sa politika, kundi dahil sa malasakit sa tao, dapat sinusuportahan, hindi kinutuligsa. Mayor Romualdez is asking the right questions. Questions na dapat rin nating itanong. Bakit hindi na-involve ata nga raw ang L G U? Nasaan ang dokumento? Sino ang gumawa ng assessment? Kailan matatapos? At paano makaka-adjust ang negosyo? Hindi ito reklamo lang. Ito ay panawagan para sa maayos na pamahalaan. Mga katinig ng bayan, minsan ang tunay na leader ay yung marunong magtanong, hindi lang yung sumusunod sa agos. Kung totoo ngang kulang sa transparency at komunikasyon ang proyekto, dapat lang na manindigan ng L G U. Sa pagkakataong ito, mukhang nasa tama si Mayor Alfred Romualdez. Kaya ano sa tingin ninyo? May karapatan ba ang isang mayor na humingi ng klaro at kumpletong impormasyon bago ang isang major infrastructure decision? O dapat bang sumunod na lang siya ng walang tanong? At kung pagbabatayan pa nga mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita, Tacloban Mayor Romualdez seeks transparency in San Juanico Bridge Repair Project.